What's up mga boss? So, good afternoon. Ayan. <laughs> Pinagpapawisan ako mga boss. Tinanggal ko lang yung cover. Nandito siya. Ito. Tinanggal ko lang mga boss. Bali, ang ginawa ko, kinamay ko na lang. Dinukot ko, ginanyan ko. Buti na lang, walang nasira naman. At gumana naman yung ano, yung kakulitan ng aking kamay. Nagbaklas-baklas na naman tayo mga boss. So, itong kinagandahan lang mga boss, pag nagbabaklas tayo, is napapagana naman natin kahit papano. Minsan kasi pag nagbabaklas-baklas ako dito sa sasakyan ko mga boss, eh minsan mayroon tayo nasisira, ayan yung nasaktuhan ng pasira na siguro. And nagiging last touch tayo. So ayun, medyo masaya na naman ako ngayon kasi yung gastusin ko dito is na-lessen ba. Kumbaga is nagawa natin dito pa lang. Upon checking mga boss is meron siyang parang ano, parang tawag nito, hindi masyadong nakaklip yung lock niya dito. Lock niya dito sa likod, yung dugtungan ng mga wire. And yun, gumana na mga boss. So hopefully hindi na to babalik ano, para wala nang sakit sa ulo. Ganyan, if ever man na eto na talaga yung magiging sira niya, ay gagawin ko lang is tatanggalin ko etong panel gauge. Meron naman naghihinang mga boss kung sakali ang likod nito is kumbaga pahinang na ba. Dahil sa katagalan ay parang kumbaga nag-e-expired na yung mga nakakabit doon sa likod niya. Hindi ko maipaliwanag kasi mga boss, hindi ko naman part yun. At base sa kaalaman ko is ang nakakaalam lang nito is yung mga electrical, mga marunong sa mga paghihinang, marunong sa mga pagdating sa panel board, sabihin na lang natin na ganun mga boss. Eh doon talaga sila ano, belongs, or doon talaga sila pwede nating ipa-repair. At ngayon mga boss is siguro kung hindi man babalik to at maganda yung ginawa natin, no, nalilesen tayo ng gagastusin. So ayun na nga, at minsan pagka umiral din talaga yung ano natin, <laughs> kakulitan ng ating mga kamay, eh talaga naman sadyang ano, nagagawa natin yung mga dapat na gawin na ang akala natin is di na natin magagawa sa sarili natin kasi tutusin mga boss, eh, malayo naman tayo doon sa mga naggagawa talaga. So meron na tayong biniling fuel filter. Ayun na naman mga boss. So yun, may problema nga siguro dito. Ayan oh, nawala na naman siya mga boss.
Bigla-bigla na namang nawala na hindi ko alam yung dahilan. Siguro, dito talaga yung sira mga boss. Masakit man isipin na ganito ulit. Akala ko okay na eh, kasi masaya na tayo mga boss, no? So hindi pa pala. Binigyan niya ako ng ano ba, ng sign. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito mga boss. So ayun, nawala. Nawala oh. So yan yung nagiging sakit na itong sakyan natin na hindi ko malaman-laman mga boss. Wala naman akong ibang ginalaw, kundi ito lang naman din. Kanina kasi pagdating ko dito meron na yun yan, may ilaw na yan mga boss. Kaso nga lang, hindi ko alam na naman mga boss kung saan yung nagiging problema nito. So ayan, silipin muna natin kung saan ba nagka-problema. If ever na hindi natin magawa mga boss, eh, ayun, ayun na, ano, ayun na, meron na naman siya. Yun yung nagiging problema ko mga boss, yung pagiging ganyan niya. Hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kung saan nanggagaling yan mga boss. So ayun, nagaganon siya, biglang namamatay, biglang nagkakaroon. Hindi ko alam kung anong ano eh. Pero ang ipapacheck ko lang siguro, etong panel gauge or ayun. May nakausap na kasi ako mga boss. Ang gagawin daw is tatanggalin yung panel. Kaso nga lang ang problema natin, nagkakameron, minsan nawawala. So pag nawawala mga boss, eto minsan nawawala yan yung power niyan. Power supply, sa power supply siguro to. Kailangan ko na ipa-check siguro. Nagkakaroon na ng problema, hindi ko alam kung anong gagawin eh. Which is hindi ko naman din kaya mga boss kasi wala tayo nun, wala tayong mga gamit, ganyan. Pero nung pina-check natin kay Boss Maki, ang naging problema nito is yung tawag nun, puro cluster eh. Cluster yung nakikita natin dun sa ano eh, sa batong kristal ni Sir Boss Maki. So hindi ko alam kung anong uunahin ko dito, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito mga boss, pero tignan ko muna, baka merong mga wire na kinagat or nabalatan or paputol na. Check natin muna mga boss. Mamaya antayin nyo ako mga boss. So yun mga boss, hindi sira yung panel board natin. Bali meron siyang wire dito sa bandang likod na natatanggal talaga siya. Ayan o, nawawala. Ayan o, meron na naman akong hinawakan dito, tapos bumalik na naman mga boss. So hindi yan dito sa wire mga boss, kundi meron, hindi dito sa wire, hindi dito sa panel ang sira mga boss, kundi merong wire or merong pahugot dyan sa bandang dito sa likod. Ayun yung ano, yung dugtungan niya mga boss. Kasi hinahawakan ko yung dugtungan niya, meron siyang ano, may tawag na ito, namamatay-matay siya pag may nagagalaw ako ganyan. So Ayun lang yung naging problema na ito mga boss. Takbo ko kaya kina ano, Sir Chief. Kasi eto eh, oh, eto. To, yung dugtungan niya mga boss. Parang may naglo-loose something or siguro madumi. Kasi madumi rin naman talaga tong ano niya, yung panel niya. Eto, madumi kasi mga boss, and hindi natin alam kung anong ang pwedeng sira nun. So, ano kaya takbo kaya natin? Bayaran ko na lang sila Sir Chief, no? Eh, try natin mga boss kung bukas sila ngayon. Itakbuhin ko nga muna. So ayun mga boss, hindi sira ang panel natin. Muntikan ko nang maipagawa yung panel natin. Buti na lang. Ngayong araw na to is tinignan natin. Hindi pala sira yung panel natin mga boss. Ang sira lang pala, ang ano lang pala is naglulos dito sa wire niya sa likod mga boss. Pag ginagala ko, nakita nyo naman kanina sa ating video mga boss is pag ganon-ganon siya. Ibig sabihin, hindi lang masyadong na-fix to or may dumi. At tatanggalin ko sana yung wire niya dito, yung dugtungan niya mga boss. Kaso nga lang problema, hindi ko alam. And tinanggal ko na yung talukbong natin kasi papacheck sana tayo. Ano ba ngayon? Sabado ba? Sabado o Linggo? So magpapacheck, punta ako kina ano, Sir Chief, para ipacheck ko lang tong ano mga boss. So ikutan ko lang doon. Hindi ko kasi alam kung paano tanggalin yung ano niyan, dugtungan niyan mga boss. So yun, lalabas muna tayo. Ilagay muna natin yung motor natin dito pansamantala. Kasi mamaya alas 4, 2, 4, 6, meron pang dalawang tricycle. Mamaya alas 6 is alam ko to Sabado ngayon eh. Sabado ata ngayon eh. O kahapon ng Sabado. Friday. Sabado. Ay, Linggo ngayon. Sarado sila mga boss, Linggo. Linggo pala kina Sir Chief, Linggo ngayon mga boss. So ano bang gagawin natin? Ibalik ko na lang and then ipapacheck ko na lang ulit yung wire dito. Mas may nakakaalam mga boss kasi tayo, hindi tayo magaling, hindi tayo ano eh, wala tayong alam mga boss. So ang alam lang natin is yung mga, for example, may mga nabalatan, ganyan, nasunugan. Yun lang pwede nating gagawin as of now. And yun, ito lang naging problema mo sa likod niya, yan, may naglulos. And ngayon, hindi na siya bumalik, hindi na siya namamatay ulit kasi kanina, 'di ba? Kanina mga boss, kanina nagbabag tayo is bumalik siya. So ngayon wala na naman. Ito lang, doon lang sa likod niya. So Sa good thing naman na yun lang yung nakita nating sira. And pag naayos natin yan mga boss is diretso na natin iparehistro to. Ipaparehistro ko na to mga boss para magamit na kung saan saan at mailabas na. And palitan ko yung mga brake pads sa harap and brake shoes sa likod. So orderan ko na boss. Ayan oh, nawawala wala siya. So meron pa rin. Ayan oh. Hindi ko alam kung bakit nawawala wala pa rin siya mga boss. Hindi kaya talaga dyan na. Ano kaya sa tingin niyo mga boss? So ipapacheck lang na lang natin pag ano, nawawala-wala eh. Buti na lang hindi pa natin binalik and naging ganito pa rin siya. Siguro hindi ko muna ibabalik yung takip niya and bukas pupunta ko sa Sir Chief, papagawa ko yung ano. So yun na lang mga boss. Hey, hopefully mga boss, hindi na siya nagloloko at binalik ko na rin. Just in case naman ulit na magloloko siya. And ibabalik ulit natin. And tinanggal ko to. Tapos nilinisan ko sa loob mga boss. Ang problema naman ngayon, pag nag-ilaw tayo, hindi na siya umiilaw dito. Ayan, hindi na umiilaw dito. Hindi na rin umiilaw dyan. Ang gagawin ko na lang mga boss is ipa-scan ulit. And then ipa-reset. Ganun na lang ulit yung gagawin natin as of now mga boss. So gumagana naman na yung ating speedometer. Okay naman na siya. Papa-scan ko na lang to mga boss, just in case na meron tayong gagawin kasi nga mga boss, nagloloko yung panel niya. And then kailangan natin siyang ipa-reset, ipa-delete yung naging code niya dun sa panel board niya kasi nagkaroon ng problema yan. Naging okay na siya ngayon mga boss. So wala lang, ulitin ko yung ilaw dito. Dito sa mga pindutan niyan, dito wala din, wala. Diyan sa kabila auto meron yan. So yun lang, ipapa-scan na lang ulit natin mga boss. So all in all, okay naman na, okay na yun. Ang importante yun lang sa akin mga boss. Kahit ba mawala yung ilaw nito, mawala yung ilaw niyan, wala akong pakialam, basta yun ang importante mga ma'am. So yun lang. Tinanggal na natin yung mga seat cover. Ayan, ang ganda na. Ang ganda na dito sa loob mga boss. Ayan. Kasalukuyan natin tinatanggal. Ayan. Ang ganda pa. Rig pa yung mga ano niya. Ayan, tinanggal natin. At nandun sa baba. Nilagay ko muna doon.
Ayan siya mga boss. So tanggal. Ito tinatanggal natin kasi ang dumi. Sobrang dumi. Lalabhan muna natin. At ito na yung naging resulta mga boss. Magaganda pa yung ano, yung loob. Bago pa. Yan. Puro mga bago pa mga boss. Ngayon lang natanggal to kasi lalabhan ko. Ayun mga boss, gumanda pa siya bigla. Tinanggal ko muna yung ano, mga cover niya. Pansamantala muna tatanggalin ko. At ayun, hindi na siya namamatay. Okay na mga boss. So halos mga bago pa yung upuan niya. Dahil ang unang nasira ay seat cover mga boss. So laking tulong talaga. Yan na yung mga seat cover. Ang dudumi mga boss, oh. Kaya iuwi ko yan dahil lalabhan ko yan mga boss, eh. Grabe, sobrang dumi. At ayun, okay na. Gumana na yung speedometer, yung gauge, and oh, ang ganda na pala mga boss. So eto, kukuha ako ng ano bukas panlinis, lilinisan ko pa to ulit mga boss. Hindi pa yan tapos dahil magki-cleaning muna ako dito sa loob ng sakyan. And ganda na oh, maayos. Parang brand new pa yung mga upuan mga boss, oh. Halos ano pa, hindi pa masyadong ano, gamit na gamit kasi nga mga boss dahil may seat cover. Ang unang nasira kasi sa kanya mga boss is seat cover. Halos mga bago pa oh. Yun mga gumana na mga boss and gumana lahat. All in all, woo! Gumana na! Wala na naman ang problema na ito mga boss. Okay na, all goods na. Ay, naklas ko to buo. Pinaklas ko din. And then pinagtatanggal ko yung dati niyang seat cover. Nandun sa likod. Woo! Ayos na mga boss! Ay siya! Tuwang-tuwa na naman ako dahil nakales. Bukod sa nakales na tayo sa paggawa mga boss. Eh, talaga namang meron na tayong pang-distro. Yan, so natanggal ko to at medyo pa nagka-problema kanina dahil gasgasan natin doon sa yan, may gasgas. Pero di bale, okay na mga boss. Whew! Kesa naman tatakbo ko sana doon, eh, kung magloko man to ulit mga boss, itong ano niya, alam ko na kung anong dapat gawin dahil nakita na natin, na-find na natin kung saan yung sira niya. Nakita na natin kung bakit ganun nagloloko. So Ayun, maayos na mga boss. Laking tuwa ko kasi dahil syempre <laughs> pera naman sana yon, di ba? At nagawa na natin ng paraan. Ilaw na siya. Oh, oh. Ilaw na mga boss. Oh. Dan kanina wala eh. Walang mailaw yan. Ngayon meron na. At pag eto gumana, palinis ko na lang siguro yung socket sa likod. Dahil ang alam ko, yun lang yung dumi or maaaring palitin na rin yung socket niya, ganun. Hindi natin alam mga boss. So ipa-check natin dun sa mas nakakaalam mga boss pag bumalik pa ulit bukas, kasi titignan na natin, check natin ng maayos to mga boss eh, kung babalik pa ulit. So right, tapos na. And ang ganda pala sa loob mga boss, kulay itim. Oh, di ba? Oh. Talagang relax na relax pala dito pag ganitong walang ano, seat cover. Mas maayos siya pag ganito mga boss. So yun lang mga boss, hanggang dito na lang muna tayo and bye bye.